Mama mo kami iniwan. Ang sakit!
Mga kababayan.
Bakit ikaw pa? Bagong taon na bagong taon eh. Iniwan mo naman kami. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa aking mundo, may gagabay sa'yo. Ang awit kong ito, ang pagmamahal mo, may nagmamahal, aalay sa'yo. Aking ina, ikaw ang nagbigay ng buhay ko, buhay na kay ganda. Pangarap mo na makamtan ko na. Ingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa sa'yo. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang awit kong ito, ang pagmamahal mo, may nagmamahal, aalay sa'yo.
Sama kasi dapat sa akin eh. Ingat ka ha.
Mm-mm.
Kain ka ha.
Oo, promise manang. Palagi lang ang luwa punasan. Dito. Pag mutubod gani ang tubig sa ati, sa ating pananaw dito. Trapuan palagi, handa ka lang ng sanina nga. Kuan hugaw nga sanina. O itrapo sa naong.
Basta ingatan mo yung sarili mo ha.
Sa mga luwa-luwa.
Tapos sana makabalik na, makabalik na yung pag-iisip mo. Ha?
Oo.
Mm. A whole new world.
Yung ano mo magkagdi ka sa kuan sasakyan na ano ano.
Oo, sasakay na ako.
Oh, sige na, bye-bye.
Okay na, ingat ka ha.
Oh, kiss mo ko.
Hindi lang.
Kabain sa mag mag ingatan mo ba malugma mabaon ka.
Yes, definitely. Nakikiramay po kami. Nakikiramay po kami.
Hindi naman makilala yung step ko. Pwede mo yung
Nasira yung blurred na lang.
Uy, kinilas ko, Kuya Pitoy.
<laughs>
Ayun na.
Bagong taon na bagong taon eh. Iniwan mo na mo kami. Kahapon nandito lang yun eh. Maglalala wala na. Magbabagong taon eh. Wala ka dito.
Mga kababayan. Dito sa ano, unang dalaw namin kay Marites.
Bakit ikaw pa? Ah, ginawa naman namin lahat kahapon eh, bakit? Kung saan na nga namin ang dinala. Ah, ah, ah. Aray ko, sorry. Hindi niya, hindi niya na talaga nakayanan. Ako pa mismo bumibili ng gamot niya pagka, pagka kailangan na kailangan niya ng gamot. Ah, ah, nagpapakabasa ako sa ulan para makabili na ng gamot. Ah, tapos ganyan, umuwi siya ng ganyan. Ah, ayaw makinig. Ah, Ah, sorry. Ang sakit mawala ng isang ina. Sobra. Ah, sakit talaga.
Ang bilis ng pangyayari, ano? Hmm? Ang bilis ng pangyayari.
Opo. Opo.
Aray ko. Pag uwi niya dito, nagkwentuhan pa kayo.
Opo.
Kasi ang saya-saya, ang saya-saya pa niya umalis doon eh.
Opo. Ay, sabi niya po kahapon, sabi niya kahapon, <clears throat> kamusta naman po kayo dito? Kamusta naman kayo dito? Sabi ko na, okay lang po, ma. <laughs> Tapos, inok, inalok po namin siya ng pagkain. Sabi ko, ma, kumain na kayo. Sabi niya, ano ulam niyo? Sabi ko, isda. Tapos yung binigay niya kay yung gulay.
Hmm.
<laughs> Opo, kumain daw po siya kasi po nag-breakfast cake ng isda eh.
Kumain pa siya. Kayo yung magkapatid?
Opo.
Kayo yung anak. Ikaw yung anak mo yung ano, yung hawak-hawak niya?
Panganay po. Hindi po, anak niya po.
Nung first time namin siyang makilala?
Opo. Anak niya po. <laughs>
Sobrang bait ni Ate Marites.
Oo nga po.
Almost isang buwan mahigit pa lang yata siya sa amin eh. Pero napakabait niya sa amin. Talagang ginawa niya ang lahat.
Oo.
Ano yun?
Mm.
Tanong ko lang, alam ba niya yung, alam niyo ba yung sakit niya?
Opo, nandiyan po yung mga reseta niya po. Kaso po yun, yun iba po, yung huling check-up niya po, yun, yun nandun pa po kami saan, nandun pa po sa, sa Antipolo.
Nagpapa-check up naman. Hmm. Tapos hindi,
Tapos po yung binibilan-bilan na lang po namin siya ng gamot. Yung iba lang po nabili po namin, yung iba po hindi. Kasi po, po, po kasi po, nagtinda-tinda lang din po kasi kami ng gulay.
yung iba hindi. Mm-mm. Lagi naman kasi niya, nung una kong nakilala siya, yung sinabi may sakit siya sa puso.
Opo, meron nga po.
Pero hindi niya nakwento na malala pala.
Opo. Sabi ko nga po sa kanya, wag na po siya magtrabaho. Eh, na po pumilit na po siya magtrabaho kasi daw po, di, baka daw po, di raw po namin makayanan po bumili po ng gamot.
Mm.
Kasi po, bihira lang din naman po kasi magtinda ng gulay.
Mm-mm.
Pagka meron lang daw po, pagka meron lang po puhunan.
Nalaman na ng ibang kapatid nyo.
Opo, kasama. Tapos po yung dalawa po namin kapatid nakakulong eh. Pinapaalam lang po ng tiyahin ko po doon sa Antipolo.
Ah, dalawa niyong kapatid.
Opo, nakakulong po yung dalawang lalaki po na kasunod po namin. Mm, nagbigay po nga po siya ng pang ano po, yung ano po, pang buko salad.
Pangsalad.
Pambuko salad, binigyan niya kayo.
Opo.
Opo, tinawagan.
Mm, tapos may sinabi po sa kanya.
Ano sabi ng mama mo? Dito ka ate.
Tinawagan niya po ako dun sa cellphone ko kahapon.
Oo.
Tapos sabi ko sa kanya, kumakain po kami.
Mm.
Sabi ko po sa kanya, sige ma, pupunta na lang ako dyan.
Ah, pinapunta ka niya rito.
Opo. Sabi niya po sa akin, Kay, pumunta ka dito, bilisan mo. Sabi niya ganun.
Oo.
Tapos pumunta po ako dito. Tapos nung pumunta po ako dyan, sabi niya, sabi niya sa akin, ano, <laughs> sabi niya, mag, mag, sabi niya sa akin, kunin mo yung paano dyan, yung pangbuko salad kasi wala ako dito sa bagong taon.
Nagbabili pa nga po siya ng ano eh.
Sabi niya, hindi ako makakauwi rito sa bagong taon. Sabi po niya sa akin.
Mm.
Mm.
Tapos kinuha ko po yung, yung pangbuko salad. Tapos tinanong ko po siya, bakit ma, hindi ka makakauwi sa bagong taon?
Mm.
Sabi ko ganun.
Mm.
Sabi niya, oo nga, baka nga hindi ako makauwi ng bagong taon. Sabi po niya sa akin.
Mm. Ayun na. Ayun po.
Ayun na po yung huli niya sinabi sa akin, hindi raw po siya makakauwi ng bagong taon.
Mm. Nagpabalik pa nga po siya ng pansit. Isang kilong kantan sa kakalaking ano, bihon. Mm, kahapon.
Mm-mm. Kasi simueldo siya kahapon eh.
Mm, namalayan na lang po eh, kasi po nagkukuha po kami ng sinampay.
Mm-mm.
Tapos si Kika po nahiligo. Tapos panikihin ko po kay mama, parang tingin ko po parang di na po talaga siya nagalaw kasi po nakabaluktot po kayo siya, tapos nakakumot. Tapos pumasok po si Kika, tapos na po siya maligo. Sabi niya, diyan yung mama, mama, kasi kinakagat ko po yung paa niya po rito. Hindi, wala na po talaga siya ano. Tapos nalaglag po yung pustiso niya.
Mm.
Yun po yung nangyari. Tapos kung saan-saan pa po ako pumunta po kahapon para po makakuha, makakuha pa ng ambulansya, wala po talaga.
Ah, ikaw yung kausap ko sa phone kanina.
Opo.
Pero kung may ambulansya agad, siguro nabuhay pa, no?
Opo. Opo, kasi po malayo po kasi dito yung, yung ano po dito lang po kasi.
Dalawang oras pa bago ano, naisakay sa ambulance.
Opo. Dito po yung kapitbahay lang po namin yung ano, owner lang po yung sinakay po sa, sa kanya.
Mm. Lahat talaga nagulat kahit kami hindi kami makapaniwala kahapon. Tumatawag kami sa inyo nung alas sais hanggang onward di kami makakontak.
Nag-aasikaso po kami dun sa ano.
Mm.
Tapos po, na, ano, inilok na po siya nung kapitbahay po namin. Hindi na po talaga siya. Tapos, hindi na po sa pinagtipunan po. Ano na po, sabi ko, kuya, sabi ko, Dok, pwede po ba paki, ano po, paki-try yun, paki-try niyo po po ulit yung pagkaano po kay mama, baka sakali po mabuhay pa. Gagawan po talaga namin po na, namin po ng paraan para po mabuhay po talaga, talagang wala na. Tapos kumunog daw po yung buko niya po sa likod ata yun, sabi niya, sabi po ng doktor, kasi sa kapag ano daw.
Mm. Mm, tumunog na.
Opo. Tapos yung dika po niya, yung kaliwa po, ma mataas di ko na po mababa.
Mm.
Para lumaki na po talaga yung puso niya. Ayun po yun. Ano. Kasi galing pa po kami doon sa inyo po, doon po sa ano, doon po sa inyo po, yung kinatrabahuan po ninyo.
Pumasyal din kayo doon?
Oo, kasi po pinapunta po kami.
Oo, kasi nagsabi kami sa kanya. Kasi ba, sabi ko baka nalulungkot naman. Sabi ko, pwede mong papasyalin ang mga anak mo kung gusto mo papuntahin. Kasi parang bahay mo na rin yan, kako. Kasi hindi namin siya itinuring na iba. Pamilya talaga ang turing namin sa kanya. Marami pa nga kaming usapan ng mga gagawin. Hindi lang talaga namin alam na ano. Kahit sino na, walang nakakaalam sa buhay talaga.
Malakas pa po siya kahapon.
Mm-mm.
Malakas pa po.
Lakas pa po yan.
Kahit sa umaga, ang saya-saya pa niya. Nagbibiruan pa nga kami eh. Sabi ko, sige, uwi ka muna. Gusto niya gabi sana. Sabi ko, hindi. Uwi ka na ngayon kasi andito, kumpleto kami rito. Kaya para mabanding mo rin ang pamilya mo. Kako, kasi alam ko naman na Christmas party, andun siya sa amin. Kaya sabi ko, uwi ka rin para...
Biniro, biniro ko pa nga po, daddy. Sabi ko pa nga po.
Mm.
Sabi, sabi niya po sa akin, sabi ko, ma, kailan balik mo? Sabi niya, hindi mo na ako papasok.
Mm.
Sabi ko, bakit po, ma? Sabi ko po ganun. Sabi niya, pahinga muna ako. Sabi niya po ganun. Sabi, biniro ko pa nga po, ma, ako na lang muna po bumalik. Hindi pwede. Yung ganun, dahil hindi yung basta-basta, hindi, hindi, hindi ka basta-basta makakauwi. Yun po sabi niya po sa akin.
Mm.
Ganun po ba, ma? Sabi, sabi ko po ganun. Tapos, umuwi na po siya.
Mm.
Pumasok na po doon sa loob. Tapos yun, pagka ano po wala na, hindi na po namin namalayan na gano'n na po mangyayari po sa kanya.
Pag-pray lang natin mga kapatid, no? Ganun talaga siguro, may mas magandang plano si God. Wala naman may gusto ito. Pero kailanman hindi natin pwedeng questionin ang ating, ang siyang lumikha, no? Alam naman ni Ate Marites kung gaano natin siya kamahal.
Nagbigay po nga po sa amin yun ng five hundred nung pumunta po kami nun.
Mm, ah, binigyan niya kayo, oo.
Sabi niya, sa ano lang, sabi niya sa akin, sabi niya sa akin, hindi. Sabi sa, sabi sa akin ni Mama, ito dyan, bigay ko muna po sa iyo. Susunod na lang muna kay, kay Cindy.
Talagang lahat ng kinikita niya sa inyo binibigay.
Yun iba po.
Mm.
Tapos binibili niya po ng ano niya po rito. Minsan nga po, hindi ko na po kinatanggap eh. Kasi nga po, pinabibili niya. Sabi ko, ma, hindi ko na po tanggapin niya kasi pambili niya na lang po ng gamot niya.
Mm.
Minsan po ako na po nabili po ng gamot. Kaya po, minsan doon na po ako na labas po sa manggahan. Doon na po ako nabili po ng gamot. May pila po ako doon. Yun iba po nabili ko. Kasi po, yung, yung dalawa po hindi po nabili. Eh di naman po siya makabalik po sa ano, sa Antipolo po para po magpaano ba yun? Magpa ano, laboratory. Magpa, di dito na siya laboratory. Yun po, hindi na po siya nakabalik po doon para po resetahan po siya ulit ng doktor.
Pero kung sinasabi niya lang sana yung nararamdaman niya or what, papati siya na pa-check up namin.
Opo. Opo.
Hindi niya sinasabi, sinasarili lang niya.
Sabi ko, ma, nakakabili ka ba ng gamot, mama? Sabi ko, sabi ko po nga, sabi niya, oh, nakakabili ako kasi binibigyan naman ako ni Daddy Frankie ng pambili. Ayun lang po sabi niya.
Lagi ko siyang binibigyan kasi ang pasweldo ko sa kanya araw-araw. Hindi ko lang siya maabutan pag hindi ako nakapunta. The following day, pag nandyan ako, bigay ako agad sa kanya. Tsaka sunod-sunod yung bigay ko sa kanya itong Christmas.
Opo.
Mm-hmm.
Ayun lang po, tapos sumiyar lang po siya kahapon. Ewan ko, naka-C R po siya kahapon. Tapos pag, pag daan niya po, wala na po, hindi na po namin siya namalayan.
Doon na lang sa kwarto. So, in, ah, ibig sabihin, humiga siya, nung nakita, nakita nyo siya, critical na siya agad.
Humiga po siya. Opo, sinabi, ano po sabi niya po kita? Nanginginig siya, na, na,
Nakapagsalita pa nung nakita nyo, sir?
Oh, tapos ako luto ng, ng prito ako, siya niya kumain pa.
Oh.
Hindi sinabi nga masama ang pakiramdam niya.
nanginig daw po eh. Nanginig po siya ng say.
Nanginig ko rin.
Tapos, pero pinainom ko po yun ng ano, tubig po, kahapon.
Hmm.
Pinili ko pong ipalunok po sa kanya yung tubig. Nalulunok naman po niya kaso nadudura rin po. Naluluwa.
Lumalabas.
Oo, lumalabas po. Tapos po, inaano po namin, nililok-ilok na po namin. Wala na po talaga eh. Talagang ano na po talaga po siya kahapon eh. Naninilaw na.
Hindi kayo nakatawag agad ng ano, mga ibang sasakyan?
Wala po. Kundi di ko lang po, kapitbahay lang po namin eh. Si Daddy Winnie lang po yung naano po namin.
Kasi kung two hours, talagang hirap na.
Hmm.
Parang ganun. Tapos eh, inakid pa po namin doon mga ilang oras ba yun? Anong oras ba yun? Kiko alam. Dalawang oras po ata. Ano sa dalawang oras. Hindi po po.
Wala po.
Wala pa.
Opo. Naantay po po namin yung mga kapatid ko
Saan manggagaling mga kapatid?
sa Manila.
Maynila po.
Ah, sa Maynila.
Bolo.
Kailan dating nila?
Sa pagkatapos daw po ng bagong taon, mga ados na po ng gabi.
Kasi po ados po kasi ng ados po po kasi ayusin mga papel po ni mama eh.
Grabe siya.
Ah, ados pa, nin, pa kayo mag-usap-usap?
Opo.
Hindi.
Kasi lahat po kasi ng pinuntahan kong ano po dyan, sa ados pa po.
Ang,
Sarado po kasi yung office lahat.
pero yung mga kapatid nyo, hindi makakapunta ngayon or bukas?
Nasa Samar po yung iba.
Hindi po.
Ah, ayun sa Maynila.
Kulong.
Nakakulong po kasi yun.
Ah, so hindi makakalabas yun.
Pinaalam na lang po namin, sabi ko po, kika paalam niyo na lang po, paalam niyo na lang po sa kapatid po namin. Sabi ko po ganun. Punan kasi nga po. Umuwi pa po kami po Rico para po magdala po ng kumot kasi nga po kunimukan nga po namin sa mama doon po sa ano. Kaya tinawag na po ako ni Kiki. Malayo po kasi yun dati.
Hmm.
Malayo.
Malayo, no? Eroplano.
Plano po yun. Saka, saka po nag-aaral po yung mga anak po ni mama po doon sa ano, sa Samar.
Hmm. Pakaiksi ng buhay. fifty-three pa lang.
Opo. Sabi ko nga po sa kanya, ma, huwag ka na magtrabaho, ma, kasi pinagbawalan ka na mag, mag, mag ano ka, mag, bawal sa'yo usok, bawal sa'yo magpagod.
Ano namin challenge?
January. Saan galing yung January?
Marami po kasi siyang Facebook po eh.
Sa Facebook.
Hmm.
Minsan po nakakalimutan niya po yung ano niya, yung, yung ano niya, opo, password niya.
Password.
Kaya po iniiba niya po yung ano, yung ano niya po, yung account niya.
Hmm.
Yung pangalan po ni Mama, ano, Mary Jane.
Oo, oh, una.
Mary Jane din.
Mary Jane po yung pangalan niya. Tapos iniba niya lang po yung ano, sa I D, kaya naging Emma po.
So mga kababayan, no, ito po yung unang araw na pagdalaw ng Team Daddy Frankie dito kay Ate Marites. At nakausap natin tong mga anak. Maging, maging sila po ay hindi makapaniwala dahil ayon sa kanila, dumating ang nanay nila dito na ang saya-saya pa.
Nandiyan pa nga po yung gamot niya. Opo.
Hmm? Bigay pa daw siya ng ano, pambili ng uh, buko salad.
Opo.
Bu- buko salad talaga yung ano, yung uh, wish list niya sa Christmas party namin.
Kahapon. Nag nagpabili pa nga po ng pansit po kahapon eh.
Hmm.
Binilang ko na nga po ng pansit po kahapon.
Okay.
Kung kailan mag-New Year, no?
Oo nga po eh.
Talagang ganun, ang buhay talaga hindi natin alam, no? Basta laban lang mga kapatid, no? <clears throat> Pag-pray lang natin, kaya natin to, no? Huwag lang, uh, ano, mawalan ng pag-asa. Alam ko yung nararamdaman ninyo, kahit sino, talagang masakit. Maging kami man, kahit uh, sa ikli ng panahon, pagsasama namin talagang hindi kami makapaniwala kahapon. Kaya ang daming nagtatanong sa mga followers natin kung ano talaga nangyari. Hindi ako nagbibigay ng info hanggat hindi ko kayo nakausap.
Opo.
Kasi maging ako, hindi talaga ako makapaniwala. Pero gaya ng aking sinabi, si God lang nakakaalam ng lahat. Sa laban lang tayo, no?
Opo.
So, gagawa rin si Daddy Frankie ng paraan. Alam ko naman na mahirap ang buhay dito. Alam ko walang-wala. So, mag-iisip ng uh, paraan si Daddy Frankie kung paano kami at paano ako makatulong sa inyo. So, mag, may bibigay ako. Mag-iwan ako dito pang gastos ninyo. May ten thousand. Kanino ko ibigay? Sino pa nga na iyan? Para may panggastos kayo rito.
Thank you po, Daddy Frank.
Hmm.
May panggastos na po kay Mama.
Hmm. Kung ano mga pangangailangan. Pero gaya ng aking sinabi, ayun, baka magla-live din ako.
Opo. Marami, ano, marami na po mabibili po nito sa
Hingi ako ng tulong. Mm-mm. Maraming nagmamahal kay Ate Marites. Alam ko marami tayong mga kababayan. Basta tulong-tulong tayo, no?
Marami pong salamat po.
Mm. Ah, huwag kang magpasalamat. Okay na yan. Yan eh talagang para para masaya rin yung mama ninyo. Alam din ng mama ninyo kung uh, gaano namin siya itinuring.
Hindi po namin akalain ganyan po mangyayari po kay Mama eh.
Mm.
Pero biglaan po kasi nangyari kahapon.
Sige. Huwag kayong mag-alala. Babalik kami dito. No?
Yung mga kababayan, mga kabarangay, hindi ko na muna masyadong uh, habaan yung pakikiusap or pag-uusap sa kanila. Bigyan ko muna sila ng uh, chance. Alam kong hanggang ngayon, hanggang sa oras na ito, ay nahihirapan pa sila. Kaya pansamantala hanggang dito lang muna yung update ko sa inyo. Ayan, salamat po.